My, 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 my baby, my, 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 my baby, my, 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 my baby boy. My, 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 my baby, my, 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 my baby, my, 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 my baby boy. My, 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 my baby, my, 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 my baby, my, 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 my baby boy.
Welcome sa ating Jackpot Round. Ito na po ang ating pera o kahon. one million cash. Makuha kaya ng ating Team Zumba Mommies. Pero bago lahat, ulitin ko, December one, nandyan po ako sa Cabanatuan City. Sa aking mga kababayan, magigregalo ako sa inyo. Matagal na akong di nauwi dyan, pero syempre, this coming December one sa N F A Building, Maharlika Highway, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Yung pong National Food Authority, yung pong lugar natin. Malaking lugar yan, kaya huwag kayo mag- mag-stage kami dyan. Kasama ko dyan si Donita, Randy Santiago, at marami pa akong guests na isasama. Kaya mga tiga Cabanatuan, kita-kita tayo dyan, December one. At sa lahat ng gustong kumanta, sumayaw ng mga bata, ilang taon yan, eighteen to twenty-four years old, can sing, can dance. Aba, ano pa hinihintay nyo? Mag-audition na kayo Monday. Kami magmamanage sa inyo. Aalagaan kayo dito. Pasisikatin namin kayo dito sa Wil to Win at sa T V five. Alright? Okay, kaya tuloy-tuloy tayo. Eto na. Team Zumba Mommies, pasok! Good luck sa inyo. Ito ang mga kahon na pwede niyong pagpilian. Kayo manggi. Berde. Dilaw. Ube. Asul. Ginto. Rosas. Pilak. Pula. Kahel. Sampung mga kahon. Isa dyan, merong lamang one million cash. Kahapon, gusto ko lang kayo malaman, nakakuha nila ang tamang kulay, kulay asul. one million ang laman. Pero sila po ay nagpera sa halagang sixty thousand lang. sesenta mil lang. Tingnan natin. Anong kulay ng kahon? Anong kulay? Anong kulay? Anong kulay? Hindi ko maintindihan. Puro kayo bulungan.
Kuya Wil, ginulat mo naman ako.
Ano, sorry, sorry. Nandadala ko ng emosyon.
Pero Kuya Wil, pula kami.
Okay. Pula?
<laughs> Pula!
Wala!
Pula ang napili, mga kababayan. Kulay ng pag-ibig, kulay ng rosas, batang-bata. Oo, kita mo naman. Mm-hmm. Walang kamasel-masel. <laughs> Puro. Mm-hmm. Ang napili po nila ay kulay ng pula. Huwag niyong hawakan, baka bumagsak. Mm-hmm. Tingnan natin ang kulay ng Kayumanggi kung may lamang one million cash. Kayumanggi ang nakilang napili nila ay pula. Tingnan natin! Bokya. Tingnan naman natin ang kulay ng berde. Bokya! Bokya pa rin. Ganda ng music natin ngayon ah. Dilaw! Bokya pa rin. Ube! Ah, batang-bata. <laughs> Asul! Anti! Ginto! Dalagang dalaga. Rosas! Maagang umibig. Pilak! Oh. Napili nila ay kulay ng pula at ang natitira pang isang kulay ay kulay ng kahel. Isa dyan sa mga kahon na yan, merong lamang one million cash. Ah, ganda yun ah. Like isang close-up nga, one million cash. Pero bago ang lahat, siyempre tatawagin ko si Donita, Almira at Fatima para naman may suporta kayo. Yan, ayan na po mga kababayan. Palakpakan nyo si Donita, Almira at Fatima.
Yes.
Oh, di ba? O, yung mga lakad, kita mo naman ang face-to-face, araw-araw.
Good luck.
Pero bago lahat, tumibigay ito mga tama kayo. Ito na po ang pambato ng Go Girls. Walang iba kundi si Julia!
Paseando la perra. Perra. Perra, perra, perra.
Galing ah. Gusto mo bang i-challenge yung tatlo? Kaya ba nila yan?
Di nyo kaya yun.
<laughs>
Oh.
Ha? Ay, kaya yan. Lalo si Almira. Kaya yan, no?
Ano, ano din to?
Almira.
Squammy din to. Eh, no? Tingnan nga natin. O, Fatima, ikaw muna.
Oh.
O, Almira, ikaw muna.
Fatima.
Hindi.
Almira, ikaw!
Ito, mag, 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 ito naman, mag, dito ka lang. Ano ginagawa mo?
Saan ka pupunta?
Ay, wag na nga. Sabi na, wag ka nag-iinom eh. Yung music na yon, dadalhin mo yung pera. Okay na. Okay, doon ka marap sa camera. Yan. Almira, pasok na ang pera!
Paseando la perra.
Ang pangit tingnan. Huwag. <laughs> Huwag. Bakit takwil ka ng mga kapatid mo sa nanay tatay mo? Fatima, bigyan mo ako ng isang matindi rito. Ba, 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 ba.
Almira, tingnan mo.
Diyos ko. Almira, Diyos ko po, Diyos ko. Hmm, ah? Fatima, pasok ang pera!
Haciendo la perra.
Ah?
Perra. Perra, perra, perra.
Galing!
Ah? Yabang ah. Wala yan sa pambato ko. Tingnan niyo yung pambato ko. Donita!
Wow!
Ipakita mo! Ladies and gentlemen, please welcome my money girl. Give me my money!
Haciendo la perra. Perra, perra, perra.
<laughs>
Ma, ma, ang galing mo doon.
Mukhang matanda ka na. Woo! Pera, pera, pera! O, di ba? Kayo ba yung mga tigay na botas? O, pinabigyan ko kayo ng pangkain, ha? Ah, binigyan ko kayo ng five thousand, ha? Okay, ha? Para nakakaawa naman kayo. Okay. Sige lang. Halina kayo dito. Huwag kang umattend ng mga party, ha? <laughs> Baka natakot siya yung mga bisita ron. Hmm. Sige, magkaalaman na tayo kagad. Maganda na to. Oh, twenty thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
Kahon!
twenty-five thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
thirty thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
thirty-five thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
forty thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
forty-five thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
fifty thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
fifty-five thousand!
Pera o kahon?
Kahon!
sixty thousand!
Pera o kahon?
Kahon ang napili nila. Tingnan natin ang laman ng kahon.
Ah! Kahon!
Kahon! Kahon!
Kahon! Kahon!
sixty thousand cash. Napili nyo ay kulay ng pula. Dalawang kahon na lang po, hindi binubuksan. Ang natitira ay ang kahel. Isa dyan, sa dalawang kahon na yan, merong one million cash. sixty thousand pera o kahon.
Kahon!
Kahon.
Kahon!
Isa.
Kahon!
Manalo matalo, masaya!
Isa. Dalawa.
Kahon! Kahon!
Kahon! Kahon!
Kahon!
Tatlo.
Kahon! Kahon!
Kahon talaga ang gusto. Ang laman ng kahon. Ay!
sixty thousand! Pera kahon!
Kahon!
Ang laman ng kahon, oy!
Kahon! Kahon!
Pera kahon!
Kahon!
seventy thousand!
Kahon! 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 Kuya Wil! Kuya Wil, nasunugan kami! Kahon! Kahon!
seventy thousand pera kahon!
Kahon!
Ang laman ng kahon na pinili nila ay... Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! Pera kahon! Kahon pa rin ang laman ng kahon! Ay!
Kahon! Kahon! Kahon!
seventy thousand na ang tawad!
Kahon!
Pera kahon! Pera o kahon!
Kahon!
Kahon! Ang laman ng kahon! Ay!
Kahon!
seventy thousand ay! eighty thousand na!
Kahon! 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 Oh my! Kahon! Kahon! eighty thousand na! Kahon! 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 Kahon!
eighty thousand na ang tawad sa inyo! Pera kahon!
Kahon!
Ang laman ng kahon ay! Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! eighty thousand!
Pera o kahon! Kahon!
Ang laman po ng kahon, tignan nyo! Ay! Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! eighty thousand ang tawad, pera kahon! Sigaw nyo, pera kahon! Dali, hindi na sila makapagsalita. <laughs>
Kahon!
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 Pera kahon! Kahon!
Ano ang sigaw ng ating mga bisita?
Pera o kahon!
Ha? Ha? Pera kahon!
Kahon!
Dali, pera kahon!
Pera!
one thousand, pera ka! <laughs> Music! Yan, bigay ka agad natin! Walang gap, music lang! Pera kahon!
Kahon!
Kahon, pera kahon!
Kahon!
Pera kahon!
Pera!
Pira, one thousand! <laughs>
Pira!
Pira! Pira! Pira, pira! Pera kahon! Dali, pera kahon! Pera! Wala nang pera! <laughs> Inanay, oh. Oh, ano, tayo? eighty mil na to. Mm. Mag-isip kayo mabuti. eighty thousand, pumunta kayo dito na wala kayong pera. Pag uwi kayo, meron kayong one million or meron kayong eighty thousand cash. eighty thousand pera ko!
Kahon! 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 Kahon!
Kahon daw! Ang laman ng kahon ay
One million!
isa, dalawa, tatlo, apat. Sabi nila kahon, ang laman ng kahon, oy! Gusto ko madinig, pera o kahon?
Kahon!
Pera kahon!
Kahon! Kahon!
ninety thousand!
Pera o kahon! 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 ninety thousand! Kahon! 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 Kahon ba? Kaliwa ba? Kahon? Pera kahon!
Tanungin niyo yung mga kasama niyo. Ano, pera daw ba o kahon?
Kahon! Kahon!
Mga kababayan, nagkakagulo na sila. Hindi sila makapagdesisyon. ninety thousand!
Pera o kahon! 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 Nasunugan kami!
Kahon daw ang laman ng kahon!
Ay!
Kahon! Kahon! Kahon!
Kahon, ninety thousand! Isa!
Kahon!
Dalawa! Tatlo! Apat! Ang laman ng kahon ay one hundred thousand!
Pera o kahon! Grabe! one hundred thousand na!
one hundred thousand pera kahon!
Kahon! Kahon! Kahon!
Ano ang sigaw ng sambayanan?
Kahon! Pera o kahon!
one hundred thousand! Ang laman ng kahon ay! Ay!
Ay!
Pera o kahon?
Kahon!
Ay! one hundred ten thousand!
Pera o kahon! one hundred ten thousand na! Oh my God! Mag-isip-isip na!
one hundred ten thousand! Pera kahon!
Kahon!
Kahon pa rin! Tignan natin ang laman ng kahon!
Kahon!
Ang laman ng kahon na napili nila, pinagpalit sa one hundred ten thousand ay! Isa! Dalawa! Tatlo! one hundred ten thousand! Pera kahon! Pera kahon!
Kayo! Kahon!
Kahon talaga ang gusto nila! Ang laman ng kahon! Tignan nyo mabuti!
Kahon!
Ah! one hundred twenty!
Pera o kahon! Kahon! one hundred twenty thousand! Pagpagawa na tayo ng bahay! one hundred twenty thousand! Kahon!
Pera kahon!
Kahon! Kahon!
one hundred twenty thousand! Mag-isip kayo! Pera o kahon?
Kahon!
Sigurado kayo?
Sandali!
Kahon!
Pera kahon!
Kahon!
Pera kahon!
Kahon!
Pera kahon!
Kahon!
Pera kahon!
Kahon!
Yun ang napili nila! Ang laman ng kahon! Ayan na! Tingnan niyong mabuti! Huling tanong! Pera o kahon? Kahon, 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 kahon. one hundred twenty thousand!
Pera o kahon!
Kahon talaga!
Kahon! Kahon!
Ang laman ng kahon ay one hundred thirty thousand!
Pera o kahon! Oh, Diyos ko. Diyos ko!
one hundred thirty thousand pera kahon!
Tanda, kahon!
Ano sigaw ng bayan? Ang laman ng kahon, pinagpalit nila sa one hundred thirty thousand ay! Tingnan niyong mabuti! Pera na!
Ay! Okay lang! Thank
Huwag niyo akong sisihin. Hindi ako nagdesisyon para dyan. Tingnan ko kayo ilang beses. Alam niyo bakit ganyan na nangyari? Dahil sa sayaw mo. Nandito po ang one million sa kulay po ng kahel. one million cash.
Kuya Wil!
Magkano ba nakuha niyong pera? Sampo. O sige, tingin sampung libo na kayo!
Yeah!
Okay, itong good news. Walang uuwing luhaan. Lahat kayo, meron tigpa five thousand!
Ito kayo ate, congratulations sa inyo. Hindi pa rin talaga kayo uwi luhaan dahil naku, napakalaki pa rin mauwi niyo pa pre. Ano muna ang gusto niyo sabihin, Lalay? Ayan, ano gusto mo sabihin?
Maraming salamat, Kuya Wil at Wil to Win.
Ayan, ikaw, Lian.
Maraming salamat po kay Kuya Wil, sa T V five, sa Wil to Win, at sa akin po mga kabarangay, taga Talipapa, Caloocan! Hey, thank you!
Kuya Wil, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat din sa inyo.